Yo, what's up guys? So ngayong araw ay pupunta tayo ng Guinduyanan Cave. Ayan, so dito tayo dadaan. So bago tayo pumunta doon at kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalilimutang mag-follow, like and share. And mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel, Kuya Otits Vlog. Ayan, so ano pang hinihintay nyo? So tara, let's go! Ayan, mula dun sa dinaanan natin, dun sa kalsada is kailangan pa natin maglakad ng siguro nasa 1 kilometer para makarating tayo dun sa Guinduyanan Cave. Ayan, so tara, dito tayo maglalakad. So medyo mahirap pumunta ng Guinduyanan. Ayan. So ayan yung mga kasama natin. Ayan. Shout out, shout out.
Shout out.
At nandun pa yung iba sa harapan. Oy, mga kulukoy. Ayan, si John Jeric. Ayan. Mga kasama natin guys. Woo! Malapit na tayo. Malapit na. Yun guys, so andito na tayo. Ayan, medyo mahirap yung daan. Ayan, so pagdating na pagdating natin po dito is bubungad sa atin kagad itong mga naglalakihang rock formation na to. Ayan. So napakaganda pala dito guys. Dito sa Guinduyanan Cave. So kailangan pag pupunta kayo dito is may kasama kayo. Kasi sobrang hirap ng daan. Ayan. Kailangan pa nating bumaba dun sa baba. Ayan. Sobrang taas niyan. So andito tayo sa taas. Ayan.
Muntik na, muntik na tayo guys.
Guys.
Muntik na tayo.
Pa, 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 pa,
Kailangan dito ay hindi madulas ang inyong tsinelas.
Kailangan mag-ingat kayo sa pagbaba. Ayan, ang taas. Taas guys.
Kanlurong. <laughs> Injured pa nga ako sa kamay. Pero G,
Ayan, sulit. Napakaganda talaga dito guys.
Naman talaga Blue, blue water.
Woo!
Wow! Maganda nga.
Ayun guys, andito na tayo sa baba. Ayan. So, kung maliligo kayo ay mas maganda pag low tide. Kasi medyo delikado dito maligo pag high tide. Ayan. So, hindi tayo muna pwedeng pumunta doon. Pag high tide is dito lang kayo maliligo. Ayan. So, maluwag naman rin dito. Pero pag low tide naman is pwede naman kayong maligo dyan. Mas maganda kasi maligo dyan kasi malamig yung tubig. Ayan. So, napakataas ng bato. Ayan, oh. Ang ganda. Napakataas niyan guys.
So ito pa guys yung isa pang magandang paliguan dito. Kaso nga lang medyo nakakatakot. Dito dumadaan yung tubig mula dito, pumapasok hanggang dun sa loob. Ayan, so medyo nakakatakot nga lang dun sa loob kasi medyo madilim. So napakaganda dito paliguan sa Guinduyanan kasi napakalamig talaga ng tubig at saka napakalinis. Ayan guys, makikita nyo yan. Sky blue talaga yung kanyang kulay. Ay, magenggeng. Ayun, so namingwit yung ating isang kaibigan dito. Hindi siya nakahuli kaya uuwi na lang daw siya.
Papalitan natin ng lure.
Ayan, so habang nag-aantay kami mag low tide, kumain muna kami dito ng mangga. Ayan. Ito yung bagoong. Ano masasabi mo, boy?
Masarap.
Nice.
Boy, ano masasabi mo, boy?
Sarap.
<laughs> So ayan, andito tayo sa taas ng Guinduyanan Cave. Ayan. So kung makikita nyo yan. Ayan, nandito tayo sa taas. Sobrang taas talaga. So pupunta pa tayo dun sa gitna. Ayan. So titignan natin dun sa kabila. Tara, punta tayo dun. Guys, nandito na tayo. Dito na tayo sa taas. Kakapagod maglakad guys. Paakyat-akyat kami. Sa wakas, nakarating na rin kami dito. So ayan, nandito na tayo sa taas. Ito po yung taas ng Guinduyanan Cave. Ayan. So nandun tayo kanina, nandun tayo. Ayan.